Kalami sa binignit. For today's video day, sus lamiya sa binignit day oy kay karon Biyernes Santo. So magpuasa ta pero magkaon ra gyud tag binignit. So what's up? Mao ni ato ang mga kuan mga kainday, mga ingredients nato no, natay kamote. So nasa tay kuan kanang pilit nga humay, mao man ay mga kainday, lami man ang pilit nga humay gud kita lagi kog landang lagi sa post lagi mga kainday, ginato mag-process luod kay mga kainday. Oh, choice jud ako mga kainday, mag pilit humay na jud ko mga kainday kay ngano kanang lami man sa kay pilit nga humay. So mao na ito mga ingredients mga kainday no, natay kamote, nay gabi. So mara jud ni mga kainday ato ani sugdan ang atong paglapa sa ato ang mga kanang ingredients di lechon mga kainday.
Oh.
Ingredients ra po nato mga kainday. So mao na ni mga kainday ang ato ang gabi. So sunod na sa nato to ang kamote. So mao na mga kainday no, panitan sa nato mga kainday. Ato ang mga ingredients sa ato ang binignit nga lami kay tanan mga kainday. Og di ana pod mga kainday. So kani siya mga kainday kamote ni pero ubi ang color. Ay charot. Ubi jud ang color. <laughs> Mao bitaw mga kainday no. So lami kay na mga kainday. So mana mga kainday, lihok-lihok ra kita para makaunta og binignit. So mao na pod ni mga kainday, mao ni atong saging mga kainday. Mm. Mao na to ang kuan. The best po na mga kainday kay lami sa kay na ato ang saging nga ingredients. So So mao na mga kainday dira, char dira ato ang mga kain, mga inday ato ang gi-chop-chop ba, chop-chop nga sa nga na nito ang mga ingredients salan ba eh. Mao na siya mga kainday na mga ingredients nato. Nagbukal-bukal na atong kaha mga kainday. Giuna na to glunod ang kanang mga gahig naong, gahig dagway. Sama sa mga gahig og dagway. So ato na unahog kanang ilunod kay ngano para malata. So mao na di mga kainday no. Ato na po na ilunod ang kanang humok-humok na pud mga kainday kanang sunod sa gahi-gahi mga kainday ba. Kang nag-una ato mga kainday gabi to mga kainday. Gabi og kanang pilit nga bugas niya. Sunod ay mga kainday ng kamote. Una siya mga kainday to ingredients. Sunod ana o dera. Mana na siya mga kainday ato anang ukay-ukayon mga kainday. Kay ngano mo lagitok jud na siya mga kainday dili ukay-ukayo. Ukay-ukayon na gina nato mga kainday kay molagitok. So muna siya magkuan magluto di ara pa atong saging mga kainday. Oh. Mga siya mga kainday, nabukal-bukal na gyud ang ato ang binignit mga kainday nga lami kay tanan mga kainday. Ug butangan natong sago, ang sago mga kainday ka makada jud naglami kay mga kainday oh. Di ba kolor-kolor mga kainday itong sago? Na mao na mga kainday ibutang na natong sago mga kainday, gabukal-bukal na kay mga kainday oh. Lami kay tanan tanawon colorful kay mga kainday ba? Lami kay tanan kay colorful kayo. O mao na na mga kainday ang ato ang binignit specialty sa Biyernes Santo. O mao na na mga kainday no. Mm. Para specialty na to. Oh, yummy na kayo mga kainday, yummy. Mo na mga kainday, lami kayo ng binignit mga kainday. Sus.
Oh, patagbo tag magkaon mga kainday kay puasa daw kuno mga inday mo na lugaw-lugaw lang sa tag mga kainday kanang binignit ba kay puasa daw sa Biyernes Santo aray magpuasa kita ni mga kainday. Oh, ay siya kainday no. Mm, inana na yung texture mga kainday, naglapuyot-lapuyot na mga kainday. Oh. Oh, gatong ibutang ato ang saging mga kainday. Oh, the best saging. Oh, lami kayo mga kainday no, basta magnamnam ka na saging lami jud kayo. Oh, mo na sa mga kainday, sugay-sugayon lagi mga kainday. Tara mga kainday kay nahimo na naglapuyot na jud mga kainday atong kuan mga kainday, murag gihigop na tanang sabaw nato mga kainday. So butangan na lang nato og gata. Mo na mga kainday, gibutangan na nato gata. Ah, nana na mga kainday tag gata. Diba? Uh, yummy kay na mga kainday ato ang binignit. Ah, inana ra mga kainday pagluto sa binignit mga kainday, nara gid ka mga ingredients daghang mga kuan luto no no mo na mga kainday, sugay-sugay ra nato. Mikos-mikos to the max. No, mikos-mikos ra to mga kainday. Naa ra gyud mikos-mikos ang lamian kay mga kainday, ah, di ba? Oh, inana na mga kainday ang ato ang pagluto og binignit. So unlimited binignit na ni mga kainday, eat all you want. Oh, butang na nato kamay. Oh, mana mga kainday no, butang og kamay mga kainday. Ganahan ko magkamay mga kainday, di ingon tamis kay ang pagluto ba kay agoy puol kay tanan kanang tamis kayo sus luod na kay tanan no, kana ra gyud sakto-sakto ra gyud mga kainday at katamison gyud. Kana magod parehas sa gugma mga kainday, tamis kay imong gugma mga kainday nya puol na kayo. So diha ra gyud sa sakto-sakto ra gyud mga kainday. No, magugma kay sakto-sakto ra gyud taon mga kainday kay na. Oh, lisod na kaayo mga kainday, parehas ra magluto tag binignit. O di na mga kainday, binignit mga kainday. Ah, mikos-mikos ra mga kainday, sugay-sugay ra mga kainday na na teknik mga kainday para di mo lagitok imo binignit mga kainday, di mo dukot ba, di mo dukot. Nana ra na mga kainday magluto og binignit mga kainday. Oh, di ba? Lami kay tanan. Ah, nana ra mga kainday. Oh, luto na itong mga binignit mga kainday. Di ra na mga kainday, ready na gid sa kaon ani.
Eh, Chel.
Mukbangers attack. Okay, mga mukbangers attack na gini mga kainday kay magmukbang na gid tanig kanang kuan, kanang binignit. Ah, so there mga mukbangers, mag-attack na ang mga bok mukbangers.
Bang taguan binignit. Ingon nga, Holy Week special. <laughs> Specialty ni sa Holy Week. Oh. Oh, usa ni kakawa, kawa nga dako ha, barag masudong sa katawo ani. <laughs> So, mao na ni. Oh, mukbang to the max na gini. <laughs> Chill chill ra gud. Mukbangers. <laughs> Mo na yung binignit na mo dire guys oh. Mm.
Diyan kaon pa dyan.
Usa nga kawa.
Wala kadaghan.
Mm.
Sige na, madaghan pa kayo.
Nya. Sana kakawa ha. Suod na din sa katao.
Wala pa ta katunga. Oh. Ay, wala tay baso.